誰も？ Música Sama na sila ni Hershey. Sina-injection na na sila. Pochi! Sama na kay ni Hershey. Ang ganda-ganda, ah. Ang ganda-ganda. Ah. Yay! Ayan, magkasama na sila ni... Pochi! Ang linis na. Ano nasa bus? Hi! Nandito sila sa taas. Matutulog. Tatalik na natin. dalawa kong pusa. Si, si Horang eh, ayun, nakahiga. din si Hoshi, ang aking dalaga. Okay, ipapasok ko pa dyan yung iba. Ito naman si Heart. Si Heart. Si Nanay. Si Nanay. Yan Ayan na sila. Aming pusa. Yan sila guys. Meron na sila. Dumihan. Pagkain na smart heart. Ayan. Sa kabila si Hershey ang aming bagong pusa na napakabait. Huwag lang daw maka wala dahil baka hindi na babalik. Ayan. And ito naman si Pochi. Bigay ni Shirley. Ayan. And si Hershey. Bigay ng nanay ni Albert. baig bait ni Hershey tulang na lang sa kanila si Olka. Ayun pa, huhulihin pa natin yun mamaya. Ayun. Yan ang aking mga alagang pusa. Sila ay Sham. Si Hershey. Si Pochi. Si Heart. Si kumakain si nanay then si si dalaga si Hoshi then Koranghe yung isa ko hulihin ko pa ang dami nila pagod maglinis sa kanilang kulungan everyday ay saan ba yun? Ayun, nagtatago si Polka. Polka, halika dito! Malis siya guys, takot siya ikulong. Oh, nawala na. Nawala na si Polka. Goodbye, Polka. Ayan, kumpleto na sila guys. Si Heart, si Polka, si Pochi nagtulog-tulugan si Nanay si Jorge si Delaga si Hoshi at si Hershey walo na lang sila dahil hiningi yung isa si Pikachu Sarado mo na ko eh. Ayan, nakakulong naman yan sila. Laki ng kulungan nila, oh. Ayan, gawa ni Albert. Oh, diba? Laki ng kulungan nila. Dito, one, two, three, four, five. Sa kabila ay... dalawa. Meron kami na sa loob ng bahay. Si Rainbow. Ayan, ready na sila for vaccination. Ang dami. Hard. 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 Chi, sunod ka, Chi, ah. Chi, Chi. Chi, Chi. Pahulin na lang yan, Shabby. Ay. Si Rainbow kasi we, iwalay eh, mo. Next injection, si Pochi. Heart and Rainbow. Not yet. Nakapag... Isang buwan ang yung pinano daw yan. Ah? Kuya, deadly yung isa. Ayan, yan. Yun, thank you, Lord. Yay! Yan yung pang ginagawa ko, guys. Every morning. Pagkagising, sila agad. Inis, then pakain. Saka ako, mag-asikasa para sa bahay. Sabi. Pero, ayun, masaya. <laughs> masaya na nag Actually, sila ngayon ay na-enjoy ka na po. Maraming salamat doon sa lang sponsor doon sa uh, GB Covered Court. May pa bakun, uh, injection ng ano, Maraming salamat. Sa uulitin, grabe nakakapagod. Kasi dalawang beses namin silang binuhat. Ay, tatlo pala. Kasi una si Hershey. Then, yung itong pusa. Then, ay, apat na pusa. Una pala. Then, yung uh, natira. Yung tatlo. Ang isa ay, ano, hiningi. Si Pikachu. Ayun, buti na lang hiningi kaysa yung, ano, no, yung tapong. kawawa. Hey guys. That's all for today. Bye.